Isang dosenang pamilya ang nasunugan sa Pandacan, Maynila kaninang madaling araw. Hindi agad nakalapit ang mga bumbero sa dami ng mga nakikiusyoso. Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel.
Napahagulgol na lang ang ilang residente ng Barangay eight three six Pandacan, Maynila nang masunog ang kanilang bahay pasado alauna ng madaling araw. Sa laki ng sunog ay nagliwanag ang paligid. Sa bilis kumalat ng apoy, ang pamilya ni Mang Odi muntikan na raw hindi makalikas.
Kumot, towel, binasa ko sa C R. Tapos pinag-ano ko sa kanila, pinalukbong ko sa kanila para yun yung protection namin pagbaba. Kasi sobra sa loob, hindi na namin makita eh. Konti na rin lang at pabagsak na rin talaga ako. Kami nung anak ko, magkakakap na lang kami. Kasi akala namin, yun na lang eh, hanggang doon na kami. Buti siya, malakas yung ano niya na, hindi, bababa tayo. Yun, pinilit namin bumaba.
Agad na rumisponde ang mga bumbero. Yun nga lang, pahirapan ang pag-apula sa sunog. Di sila agad nakalapit dahil makitid ang daan. Nakasagabal pa raw ang ibang residente na tila nagsasightseeing sa nangyari.
Naobserbahan po namin yung mga kababayan po natin, mag-video po muna. Instead po na tumawag po sa mga bombero, nag-video po muna. So mas maganda po, tawagan niyo ho muna kami.
Tumagal ng halos isang oras bago tuluyang naapula ang apoy. Aabot sa anim na bahay ang nasunog at labing dalawang pamilya ang naapektuhan. Walang nasawi pero merong nasugatan sa insidente.
Meron pong isa po, forty, ah, lalaki po, may sugat po sa ulo, tapos isa pong bombero natin na ah, nasugatan po sa kamay. Pero okay na po sila.
Sa taya ng Bureau of Fire Protection, nasa kalahating milyong piso rin ang halaga ng ari-ariang natupok. Patuloy pang iniimbestigahan ng B F P ang sanhi ng sunog. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.